Magandang tanghalian po, mga kalaki. Sino na po ang nagla-lunch dyan? July 16 na po, mga kalaki. At habang kumakain ka, habang nagpe-prepare ka ng mga lunch mo, ito po ang magagandang 6-digit lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas at sa Lotto Abroad. Sa mga hindi pa po nakakuha ng mga lucky numbers namin dyan, sa mga bago pong nanonood dyan, stay lang po kayo, mga kalaki, at panoorin nyo po ang mga videos namin mula umaga po nag-upload tayo, tanghali, hapon hanggang gabi, mga kalaki, para po sa mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers na mahihilig tumaya sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng at sa Lotto Abroad. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na po sa iyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at syempre unahin po natin na ang 10-digit lucky numbers abroad. Okay, kunin niyo na po ang mga listahan nyo at ilista nyo na po ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo. At syempre po, aalagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan, mga kalaki. Okay? At syempre po, umpisahan na po natin ngayon sa 10-digit lucky numbers abroad. Okay? Ang 10-digit lucky numbers abroad natin ay, umpisahan na po natin, mga kalaki, number 37, number 14, number 19, number 28, number 53, number 61, number 44, number 48, number 20, at number, ano to, number 15. Ayan po, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 19, number 24, number 27, number 32, number 38, number 16, number 12, at number 7. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad natin ay number 10, number 24, number 28, number 31, number 36, number 19, at number 5. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, mga kalaki. Kunin mo na po at ilista, mga kalaki. Okay, ito na po ang 6-digit lucky numbers. Number 2, number 23, number 13, number 18, number 10, at number 4. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. Kunin mo na, mga kalaki. Number 4, number 5, number 1, number 2, number 8, at number 0. At syempre mga kalaki, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ako, makulimlim na naman. <laughs> Malamig na naman yung hangin. Ito na po, number 37, number 17, number 21, number 24, at number 25. Ayan mga kalaki, kumpleto pa mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas. Pero bago ko ibigay yan, dapat po mga kalaki naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw ha. Dapat sa legit na account. Ingat-ingat po kayo, napakadami pong nagkalat na account na ginagamit po ang mukha ko, kinukuha yung picture ko, ginagawang profile. Nako po, ingat po kayo dyan, baka mali po kayo na napa-follow, mali kayo na nasasalihan ng private consultation na. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot dahil fake po sila. Hindi niyo po ako makikita pag tumawag kayo doon. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po. Lagi niyo po titignan ng followers na merong 130,000 followers na po tayo mga kalaki. 130,000 followers po dito sa second account natin na kasama ko po si Lola Carmen sa picture at si Aris Gatchalian, account din po natin yan sa Facebook. At meron po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin na merong 17,000 followers at TikTok, Red Parunquin na merong 445,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayong comment ng comment, share ng share ng mga video natin, syempre po pag naka-follow ka, bibigyan kita ng mga lucky numbers agad, libre po yan mga kalaki sa messenger mo at i-chat, aalagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan nyo sa loob po ng 3 months sa 2D Lotto, sa 3D Lotto, sa 4D Lotto, sa 5D Lotto, sa 6D Lotto, at sa 7 digit mga kalaki. Kung gusto nyo po, depende po yan sa mga tatayaan nyo, ako po magbibigay. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, 3 days po bago tayo magpalit. Pag sumali ka po, i-code ko po ang birth month at birth year mo at bibigyan ko po ng discount yung mga sasali ngayon mga kalaki ng 3 buwan po kasi ang private consultation natin, ano po, ng July, August at September. Okay, ito po ay walang pilitan na. Kung gusto niyo lang po magpa-code at suportahan ko po ang laban nyo sa mga lucky numbers sa abroad at Pilipinas, baka po dito sa private consultation, palarin kayo mga kalaki. Marami pong nananalo rito, nakapost po yan sa Facebook araw-araw, ang private consultation winners natin. Kahit i-chat nyo po yung mga account na yan, mga legit po yan. Sila po mismo nagsasabi na nanalo po sila. Hindi ko po malalaman na nanalo kapag hindi mo po sinabi. Okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. At sa mga sasali po pala, message na kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako ha. Makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Sali na po at ito na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na 642. Number 29, Number 36, number 18, number 14, number 25 at number 6. At ito po ang 645, number 15, number 29, number 32, number 37, number 40 at number 8. At ito naman po ang 649, number 23, number 17, number 34, number 36, number 42 at number 11. At ito po ang 655, number 22, number 28, number 35, number 5, number 46 at number 49. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na number 43, number 47, number 40, number 21, number 13 at number 17. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Ingat-ingat po sa mga fake account ha. Sinabi ko na po kung saan po kayo magpa-follow. Ito po ang legit na account natin na may 130,000 followers sa Red Parunquin. Yung iba po, nako, fake po yan. Subukan yung tawagan yung mga yan, hindi po sila sasagot kasi nga po, fake po yung mga ginagamit nila. Kinukuha lang nila yung picture ko. Okay? Ingat-ingat po tayo. At syempre, ito na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa bansang Hong Kong, sa mga OFW natin dyan, kila Ma'am Nati De Los Reyes at kay Ma'am Charmaine. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. At syempre, babatiin ko na rin po ang aking mga abroad po ng mga pinsan dyan, sila Julie. Sa Dubai naman po sila nagpapabati yan. At sa mga OFW natin sa Dubai, na mga sila Janet dyan na pinsan ko, na nagpapabati po sila. Hello po, kamusta na insan? At syempre po, sa mga walang sawa pong pagtutok ng mga taga-ibang bansa, maraming maraming salamat po. Good luck po, mananalo tayo, claim it.